Sabi pang ang agi din eh? Ha? Sabi pang mag-agi? Oo, dahil siya, dalang din eh Ayan o Ha ha Ayan ôi nó mới ni biển na đó 200. Oh, ha? Oh, tay mắt, mag na ano sa image. Ah, tay đi đó. Này nó, picture, picture, beach pointy. John, tui na rồi, Tara mo, solo. Low battery. Solo. Diyon ko na. Okay. One, two, three. Set pa. Pwede yung helmet mo. Pantu 2, 3 Ano ba? pa? Sa'yo pa? Diba naman! Mau pesen nama, ibang ano naman. Ayan. One, two, three. Yan lang mode Sige, Para mode ano. Ayan, okay na, ta. Okay na Ayan. one, two, three. Ayan, Ayan, two, three. Ayan, Ayan, siya, ano, ini

Oke. Okay. Oke, okay kita Oke. Yeah. Okay. Tira,